Magandang umaga sa inyo mga bro. At shout out po sa inyong lahat sa aking mga tagapanood. Yan. At ako nga pala ay mag-aasimbol ng pain yari sa balahibo. At hindi ngayon maibigan mga bro ang aking kabad. Hindi pa panahon. Yan. At sa ano muna ako? Sa balahibo muna, kung tawagin. Yan ang aking kawil. Okay mga bro. Ayan. <laughs> Kita ganin niyo yan mga bro. Ayan. Maliit lang ang kawil ko mga bro. May butas siya, may butas. Yan. Di butas. At dalawang piraso lang mga bro, balahibo ng manok mga bro. At may kulay puti. Yan, na nag at yan, kulay uh, alamang mga bro. Yan, tatlong klase lang aking gagamitin na magmi-mix-mix. At mag-umpisa na ako mga bro. At una. Yan, may suklay din. Kailangan ah, may, may brush kasi babrasin natin yung ano, at kailangan may gunting. Okay, so right. Yan. Una, ito muna. Sasapinan muna natin ng sinulid yung katawan ng ano ng kawil para ang balahibo ay hindi dumulas pag itinali dito. Yan. Kailangan magsasapin muna ng sinulid. Kasi pag hindi mo sinapinan yan at basta mo tinalian, dudulas ang balahibo dyan. At kahit na rin ng mga kristalit yan, dudulas yan. Pero pag may sinulid na, diyanan, pipigilin na yan. Diyan yung ano, si sinulid kakapit mga bro. At ang kabit nito, baliktaran. Medyo masila lang ang paggagawa ng balahibo. Pero tiyaga-tiyaga nga lang mga bro. Yan. Yan. Ang awit na aking kamay. Matanda na. Yan. Kailangan yata magsalamin. <clears throat> Yan mga bro, nakapag-nit-nit na ako ng tatlong klaseng kulay. Okay, so right. At ito ay pagsasama-samahin ko ng mga lords. Yan. Oh, nandun ang ati, nandun. Naka doon. <laughs> Huwag ka dito. Nandun din. Yan, sama-sama na sila ngayon mga lords. At ngayon ay susuyo, uh, susuklay natin para mag-mix yung kanilang kulay. Yan.
Hmm. Hmm. Yan. Yan. Okay. Ayan na nga mga lods. Hmm, kumanda na mga lods. At sama-sama na sila. At ngayon ay ikakabit ko na sa aking kawel. Yan o, babaluktutin sa gitna mga bro. Yan o. Yan o. Hawakan sa gitna. Yan, parehas ang haba. Yan, baluktutin. Okay. Yan o, parehas ang haba mga bro. Yan, tapos lalagay na sa ating kawil na ginawa na kinabitan ng balahibo. Yan o, may balahibo na mga bro. Ka-scar na. <laughs> Yan. Ito ilalagay natin sa gitna. Yan. Ganyan siya mga bro. Yan. At ito ay igagapos na natin na sinulid. Ganyan. Yan. Sabay lock. Yan. Okay. Sabay ulit. Sabay lock. Okay. Uh. <laughs> Linaw-linaw pa naman inyong mga mata. Kita na ninyo yan. Ako, linalapit ko sa akin at medyo malabo-labo ng aking ilong mga bro. <laughs> Yan. Okay. Yan. Ngayon, subot itong nasit nga. Lalagutin itong binaluktot. Ingatan na hindi tamaan yung nandyan si Bodoy. Aha. Ang gunting ko. Nandyan, Tina. Mapurol ang gunting. Magpapadeliver ako ng gunting ng isang truck na matalas kapag ako sumahod sa Facebook. Kaso lang, hindi ko pa alam kung kailan ako mamomonetize mga bro. Hindi ko rin alam kung kailan uli ako mamomonetize sa YouTube. Eh, nag... Matagal ako nag-YouTube mga bro. Kaso lang, nagpugapot ang aking YouTube. Lugi pa sa load.
Nagpursige sa pag-YouTube. Yan na mga bro. Pero ang nangyari, yan, ito ngayon mga bro, itong dulong ito, igaganyan nyo mga bro sa likod. Yan, palikod. Ito ang talim. Ito, ito, ito. Yan. Kaya yun ang mababa ang ating video. Ah, yung iba naman ay may matutunan sa paggagawa ng pamain na ganito. Kasi yung iba marunong na, yung iba hindi pa. Yan. Ito yung lagay ng tansi mga bro. Sabi uli, sinulid. Pak, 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 pak. Yan. Lock. Mga bro, lock. Yan. Lock. Yan. Sabi uli. Pak, pak, pak. Lock. Ay, naku. Naku. Na, ito po na tayo. Ayan mga bro. At ito na nga ang kayarian. At mm, lalagyan din ng ganito mga bro. Pakislap. Yan yung ganito. Lalagay din sa ibabaw. Yan. Para malayo pa kita na nila na may kikislap-kislap. Yan. Tapos ibalik ito ulit palikod. Yan. Yan. Okay. Mm. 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 Ito na. Lapit na mga bro. Yan. Ngayon ba ganyan na para hindi masyado magdikit ang kanilang balahibo. Yan. Medyo nakabuka ng konti. Yan. Tali ulit. Lock. Lock. Sabi. Kailangan ang lock ay marami. Yan. Na. Yan mga bro. Pag ito yung nabasa, iikom yan. Babasain na natin ang laway mga bro. Para makita pag ito kasi nabasa, doon makikita ng isda ang kabuuan nangyari. Yan.
Yan, makita nyo siya kung ano ang magiging yari nito pag siya'y basa. Kasi pag nasa tubig, iyon ang magiging ano niya mga bro. Yan o. Oh. Yan, para siyang yan ang kawil o. Yan, at hmm. Ito nga mga bro, ang aking nangyari na yan. Ito ipatatlo ko na. Pinakita ko lang ang paano paggagawa. Yan. Yan mga bro, ang iba. Yan o. Oh. Hmm. Kita? Yan, nasa na ga? Yan o, yan na nga. Kita nga. Yan mga bro. Oh. Yan o. Ha. Yan, bali tatlo ang aking yari. Yan. Yan, salamat sa panonood. Yan, at shout out po sa inyong lahat. Yan, ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan at sa inyong paghanap buhay. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na naghanap buhay din dyan, ingat din kayo mga bro diyan sa araw-araw na inyong pagtatrabaho. Okay? Alright!